Magandang umaga mga kapotpot. So, ito yung video natin sa pagsisimula ng paglalagay ng bubong dito sa pinapagawa kong bahay sa Barangay Calao. Yan, kung mapapansin nyo, maulan yung panahon na paglalagay ni Papa at saka ni Kuya Daryl ng bubong. Yung nagbibideo nan ay yung asawa ko kasi nandito ako sa Bulacan ng mga panahon yan. At yan ang panahon na may bagyo sa Kabikulan at laging umuulan. Pero si Papa at Kuya Daryl ay porsigidong matapos na o malagyan ng bubong yung bahay na pinapagawa natin. Kasi isang linggo nang nakatambak yung mga materyales na mga kahoy, yung kawayan at yung anahaw. Kinuha rin pala nila si Joseph kasi siya yung mag-aakyat at magtatali ng mga tungtungan dyan na aakyatan ni Papa. So yan, may dala-dala silang apakan para maabot nila yung pinakataas ng kabahaan na tinatawag dyan. Kahit umuulan, patuloy pa rin silang gumagawa na. Kaya naman nagpapasalamat ako yun sa dalawang yan. Napakasipag ni Kuya Daryl tsaka ni Papa. Isama na rin natin si Joseph na nakahubad pa yan. Kala mo naman din siya nilalamig. Hindi na pala natin nakuhanan yung ibang footage niya kasi yan ay request lang natin sa may bahay ng bahay niyan. Kaya papasalamat ako sa kanya kasi nag-effort siya lumabas ng bahay at videohan sila kahit napakalakas ng ulan yan. At ito naman ang pinuputol ni Joseph na puno ng nyog. Ayan, pinaputol natin yan para mawala na yan kasi may bagyo baka matumba dun sa bahay. Ayan, pinapakita niya yung mga pinagtumbahan. At ito, umakyat na sila sa bubong at sinisimulan na yung paglalagay ng mga kahoy sa pinakataas. Ayan, tapos na yung paglagay ng mga kawayan para paglagyan ng anahaw. Ito na yung mga picture na lang, wala na yung video kasi mahirap mag-upload kasi na walang signal sa Bicol. Yan, meron na siyang anahaw, nilagyan na ni Papa. Yan, panahon na yan ay mainit na at konti na lang ng anahaw ay matatapos na yan. Nagmumukha na siyang bahay. Ayan, mapakaganda na kasi may bubong na kahit wala pang dingding at wala pang sahig. Ito naman ang in-order kong buhangin, hollow blocks at yan, semento, pati naman ang bakal. Yan, in-order ko yan kay Sir Doctor ng Puerto Diaz. Habang binababa yan ng mga tauhan ng Sir Doctor, ay kami naman ni Joseph ay nag-uusap kung sino ang tutulong sa kanya para ihatid yung mga yan papunta doon sa bundok sa pinapagawa natin bahay. Kasi napakarami niyan, kailangan marami siyang kasama, hindi pwede nag-iisa siya. Nakakaawa naman kung siya lang ang maghahakot niyan, aabutin siya ng ilang araw niyan, napakarami. At sana matapos yan o maubos na ang paghakot na yan sa loob lang ng isang araw at sana hindi umulan kasi napakahirap ng daan papunta dun sa bundok. Okay lang at nakasemento naman yung daan, kaya lang pag maulan mahihirapan sila magbuhat niya kasi madulas yung kalsada pa akyat ng bundok. At ito na nga, tapos na binaba yung mga buhangin at sinunod naman nila yung hollow block. Kung napapansin nyo mga kapotpot, napakagaling magkamada ng hollow blocks niyan si Kuya. Kada isang linya niyan ay 50 pieces. At ito naman si Joseph, apat-apat na yung paghahakot niya ng hollow blocks kasi inaabutan na sila ng hapon niyan kakahakot. Bale yung paghahakot nila niyan ay nasa 5 sila o 6 o 5 pesos kada isang piraso. Ayan, ito yung isang naghahakot, dalawa-dalawa rin dala niya. At yung iba naman may tatlo, may dalawa rin.
Yan. Maraming maraming salamat sa mga naghakot ng hollow blocks natin at dinala dito sa bundok, dito sa may bito ng Calao. Tuwang-tuwa sila niya kasi may libreng merienda. Dala-dala kong matsakaw, tsaka yung hopya. Yan, pinamerienda natin sa kanila. Ito naman, napakasipag. May tatlo ng pasan, meron pang isang bitbit. So, shoutout sa inyo lahat. Sana sa ulitin, kayo pa rin ang humakot ng mga gamit natin dyan. Ito naman yung ginagawa ni Papa. Sisimula na siyang mag-level ng lalagay na ng hollow blocks yan. Sinusukat niya yung taas, yung lapad, para maayos at mapantay. Tingnan yung paggagawa ng bahay, hindi bali-baliko, maayos. Kung alam kung anong tawag sa paglalagay yan ni Papa, comment nyo naman kung anong tawag sa ganyan na nilalagyan niya ng tunton. Yan. Ito na yung mga picture na lang, wala na siyang video. At ito yung picture na tinapos na ni Papa yung pagbububong niya doon kasi kulang nung nakaraan. Sa susunod na video, ipapakita ko naman kung paano nila inasintada yan. Abangan nyo po ang part 2 nitong video. Salamat!